Ano guys, ito yung nagamot na natin. Tapos ito naman yung babae na naabutan natin dito guys. Lahat no, para lang magamot ito. At na makausap na natin. Ang lakas. Ang lakas. Ang lakas. Ang lakas. Ah! Kaya pala. Yo, what's up guys, sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys na nagbabalik. So ngayong araw, panibagong araw, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin, no? So bali mag-update lang tayo tungkol dun sa nahuli natin na aswang at ginamot natin guys, no? So ayun, kung maalala nyo sa huling punta namin dito, bali dalawa kami ni Idol 18, kita naman natin yung nangyari doon. Pasensya na guys, humihingi pala ako ng pasensya sa inyo, no, kung hindi ko na-upload yung video ko. Gawa nga nung nagloko pala yung ano, yung camera na gamit natin. Ayun, hindi nagre-record, putol-putol yung pagkuha, kaya hindi ko na lang pinilit na in-upload. So ayun guys, no, sa mga hindi pa nakapanood tungkol sa huling pagpunta namin dito, ha, pwede niyo na lang bisitahin ang channel ni Idol 18 guys. Ayun, doon nyo mapapanood ang nangyari tungkol dito sa bahay na to nung huling punta namin. Ayun nga, may nahuli kami doon guys, no, na isang babaeng aswang guys, no. So yun yung alamin natin ngayon guys, ha, kung bakit merong babaeng aswang na naabutan namin doon. At ayun, ginawa namin ang lahat para mahuli. Muntik na nga yung makawala, kaya ayun, ginawa natin ang lahat para lang mahuli guys, no. So yun yung aalamin natin ngayon guys, ha, kung bakit merong babaeng aswang na nandun sa bahay na yun. At saka ang pinagtataka natin guys, nasa loob pa siya mismo ng bahay na yun guys, no. So yun yung aalamin natin guys, ha. So yun, samahan niyo ako sa eksplorasyon na gagawin natin ngayong araw na to. At saka sana guys, ha, hindi tayo mapahamak guys, no, kasi alam naman natin kung gaano kadelikado yung mga aswang guys, no, na nilalang guys. So yun lang, huwag natin patatagalin to, explore na natin tong lugar na to. At saka syempre guys, sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin ngayong araw na to. So yun lang, tara.
So yun guys, no, nandito na tayo. Ayun, nandito sa loob yung tinago nating aswang guys, no, na nahuli natin. So yung isa dito is nagamot na natin kung maalala ninyo. Yung dinala natin ng ano dito guys, yung albularyo guys, no. So bali ang susubukan natin paggamutin ngayon is yung ano, yung nahuli natin babaeng aswang guys, no. So alamin din natin kung bakit merong babaeng aswang dito nung huli namin punta. Kasi nagtataka talaga ako eh kung paano nangyari yun guys, di ba? Ayan. At ang pinagtataka pa natin kung bakit nandito siya mismo sa loob ng bahay. So yun yung alamin natin ngayon guys, no? Susubukan natin kausapin ngayon yung nagamot na natin. Baka kilala niya guys kasi nandito eh, di ba? So yun yung alamin natin ngayon. So samahan niyo ako guys ha. Tara. <coughs> Ayan. So yun guys. So yun guys, no? Ito na yung ano guys. Ito yung nagamot na natin. Tapos ito naman yung babae na naabutan natin dito guys. Ayan. Bali dalawa kami na Idol 18 nun. Sobrang gulat ko talaga. Kaya hindi ko na ano, <clears throat> nagulat ako sa pangyayaring yun. Hindi ko naman nakala kasi na, ano, na meron palang nag-aabang sa amin dito. Kaya nabigla ako nun, nung pangyayaring yun. So pasensya na kayo guys ha, kung hindi ko na-upload yung video ko. Gawa nga nung nagloloko yung camera natin, yung cellphone na ginamit natin. Hindi ko nga rin maintindihan eh kung bakit nangyari yun. So ito yung alamin natin ngayon guys, no? Kung bakit siya nandito nung pagpunta namin. Ayan, baka sakaling kilala niya. Kasi nandito sa loob eh. No? So yun yung alamin natin ngayon. So guys, susubukan natin gamutin, no? Baka sakaling kayanin natin to. So hindi ko lang maipapangako guys kung kakayanin natin, pero gagawin natin ang lahat, no? Yun na.
So ikutin muna natin guys ha. Baka sakaling may nag-aabang na naman sa atin dito. Ikutin muna natin to. Kailangan natin siguraduhin kung sakaling meron man, ayun, makalaban ba tayo? <coughs> Ayan. So wala naman akong napansin. Kaya dito na lang tayo. Baka meron sa taas. So guys, ito yung gagamutin natin ngayon guys. So guys, gagawin natin lahat, no, para lang magamot ito. At makausap na natin yung nagamot na natin para malaman natin. So gagawin natin ang lahat. Hindi ko maipapangako guys, pero syempre gagawin natin ang lahat, no. So gagawin natin lahat guys, no? Sa abot na natin makakaya, gagawin natin lahat para lang magamot natin ito, no? Kung malaman din natin, malaman din natin kung bakit siya nandito at anong pakay niya, no? So, oh. Tikti lang lakas. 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 Oh. Ay, lakas. Ah! Ah! Ayan. So guys, ayan. Nanghinga na siya. So kailangan pa natin dagdagan guys. Kailangan pa natin dagdagan yung rasyon para sa kanya guys. Grabe, sobrang lakas talaga. Pero kinaya naman natin guys.
Nanghina na to. Nanghina na to, guys. Whew, grabe. Grabe ang lakas. Guys. Hindi ko talaga kaya. Ano ba to? Bakit niyo ba kailangan gawin to? Ha? Kailangan na naman natin ulit ng ano, guys. Albularyo. Grabe. Grabe ang lakas. Talagang hindi ko kinaya, guys. Kala ko kanina kinaya ko na. Hinang mahina na to. Grabe ang lakas. Ano bang gagawin natin dito? Lakas.
Yan, nanghina na yan guys. May tapang. May tapang. Uy. So bibigyan natin to ng orasyon para lang mahimatay siya guys, no? Para matanong natin to. Yung isa. Ayan. Ayan na guys. Nahimatay na. Patay na guys. Nahimatay na yan guys. Ito yung isa. <clears throat> Tatanungin natin ito ngayon. No. Tatanungin natin to. Wala na namang malay yun. Hinimatay na yan eh. So ito, tatanungin natin to. <laughs> Kilala mo ba yan? Ha? Pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Eh, hala. Parang may napansin ako sa labas ah. Putik eh. <clears throat> Baka may nagmamanman na naman sa atin dito guys. Ha?
Kaibigan, kilala mo ba yan? Ha? Kilala mo ba yan? Yung babae? Ha? Kaibigan? Kilala mo ba yan? Kaila ka na?
Oh.
Ha? Kaila ka na?
Oh.
Tigon sa man mo?
Asawa nako na.
Guys, kaya pala andito to. Asawa niya pala ito, guys. Kaya pala nung pagdating namin dito na Idol 18, nandito na siya sa loob. So sinubukan niya pala itong, ano, iligtas itong asawa niya, guys. Ah, mag-asawa pala sila. So dapat talaga na magamot natin ito, guys, no? Kasi asawa niya pala ito eh. Asawa din ani mo, day?
Oh.
Ha? Ha?
Oh.
Pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Ha? Kaibigan, wala akong masamang intensyon sa inyo, ha. Gusto ko lang makatulong sa inyo para makapagbagong buhay kayo. No? So pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Oo nga pala. Di pala ito nakakaintindi ng Tagalog. Pwede na kumibalan mo pangalan? Ha? Ano si pangalan mo?
Manuel.
Manuel pala yung pangalan niya. So papayag ka ba na tulungan kita para makapagbagong buhay? Ha? Manuel? Sugot ka na ano? Na tabangan ti ka para mabago na mo?
Oh.
Ha?
Oh.
Buti naman kung ganun. <clears throat> So, huwag kang mag-alala ha. Sisikapin nating magamot itong asawa mo para matuluyan ng makapagbagong buhay kayo, no? Ay, kabala ka ha. Tabangan ti ka. Kutob sa akong makaya, tabangan ti ka para matambalan ni imong asawa. Para maayo na ni. Para makapadayon na mo kuan. Bago ninyo nga panginabuhi. Ha? Ha?
Oh.
So, babalikan kita dito bukas. Tapos dadalhin ko yung albularyo na gumamot sa'yo para magamot na namin tong asawa mo. Ha, ugma, mabalik ugma ha. Magdalahon ako tong albularyo nga nagtambal sa imo ha. Para matambalan na nimo asawa ha.
Oh.
So, ayun.
Guys. Matik mag-asawa pala to. Mag-asawa pala to, kaya pala. So guys, mag-asawa pala to guys. Kaya pala, nandito. Sinubukan pala niyang ano guys, sinubukan niya palang sagipin yung ano, yung asawa niya guys. No, kaya inabangan niya tayo dito sa loob. Akala niya kakayanin niya tayo guys. So guys, tingnan niyo guys ha, sa video ni Idol 18 guys. Nandun yung pangyayari sa paghuli namin dito sa aswang na babae guys, no. So yun, ngayon alam na natin guys, no, na mag-asawa pala itong dalawang ito. Bali mag-asawa pala itong aswang na ito, no. So pipilitin natin, sisikapin natin na magamot natin itong babaeng aswang na asawa ni ano guys. So ayun, nagpakilala na din siya at willing din siyang makipagtulungan sa atin para tuluyan ng makapagbagong buhay guys, no. So ayun, tutulungan natin, gagawin natin ang lahat ng ating makakaya guys, no, para magamot natin ang kanyang asawa guys. So ayun guys, nagpapakilala na siya kanina guys, no. Sinabi na niya sa atin kung ano yung pangalan niya. Siya pala si ano guys, si Manuel. So ayun, sisikapin natin guys ha. Sisikapin natin magamot yung kanyang asawa para naman makapagbagong buhay na sila. So ayun, babalikan natin to dito ulit bukas guys, no. O di kaya mamayang gabi kung makausap na natin yung albularyo na gumamot kay Manuel guys, no. So ayun guys ha, abangan nyo na lang yung ano, kasunod na video natin guys. So ngayon, hanggang dito na lang muna yung video natin. Update ko na lang kayo sa susunod na exploration na gagawin natin guys, no. So ayun, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa atin lahat.